Kamusta mga kaibigan? Kamusta mga kababayan? At uh, tayo ay may pag-uusapan po ulit na mga, alam nyo yun, <laughs> kailangan uh, malaman po ng marami. Uh, ito ang ano, ito ang uh, religious beliefs ni Digong. Di ba? Ano po bang sa tingin nyo paniniwala niya? Siya ba ay Muslim? Siya ba ay Kristiyano? Ha? Ano ba yung kanyang uh, parang uh, alam mo yun, affiliation talaga? Ha? And uh, tingnan po natin sa video at atin pong bibigyan ng opinion kung ano ba talaga yung parang uh, alam mo yun, uh, kung saan siya talaga kasama ang uh, religious uh, group o ano man yung religion niya. Uh, ito po muna ipanoorin natin.
Only one God. It's Allah.
Yeah.
Walang ibang Diyos. Only one God. I believe in one God. Allah.
Ayun, oh, ala po mga kaibigan ha. Uh, wala siyang binabanggit na Jesus. 'Di ba? Wala siyang uh, binabanggit na yung Tetragrammaton. Oh, basta may binabanggit siyang isang God, yung Allah. Oh.
Period.
Period.
Only one God ako.
Oh, period. Tinapos niya ha. Wala siyang binanggit na Jesus Christ as God. Wala siyang binanggit na Tetragrammaton as God. So period na siya dun sa Allah. So yun yung Diyos niya ha. Yun yung Diyos niya.
I never said I never had God. Sabi ko, reviewin ninyo, your God is not my God.
Ayun.
Your God is stupid.
So, yun, stupid yung God ng iba.
My God is perfect.
Yun.
And as perfect also. Ako, I believe in a universal being. There is somebody there more supreme than the rest of the gods of men. Mayroon talaga dyan. Kasi pag hindi, with all the billions and trillions of stars, kung walang nagkukontrol niyan, sumabog na tayo lahat.
So, kalimitan mga kaibigan, yan yung uh, argument ng mga Muslim. So, ginagamit niya yung uh, arguments ng mga Muslim. Uh, alam mo yon, mayroong isang God na mayroong supreme being. Uh, ganyan-ganyan po ang uh, ano eh, mga, alam mo yon, mga points nga ng Muslim pagdating sa mga, halimbawa, pa gusto mong malaman kung sino yung Diyos nila. So, ganyan po ang uh, uh, stand ng mga Muslim.
Why do you have to talk about religion? If I choose not to believe in any God, what's the thing about it? It's the freedom of uh, to choose one. Why do you bind me with something very stupid?
Hmm.
Binigyan ako ng Diyos ng isip.
Why do you bind me to a belief? They are taking against me the cudgels for saying, God, your God is stupid. Totoo naman.
Hmm.
And I said that, kung hindi ito itong mga bobo na ito, I said that in connection with my statement against Sister Fox. Sabi ko, I can take the insult of a garbage collector or a general or a mayor or anybody else for that matter. Ang hingiin ko lang is that when you do it, you are a Filipino. Why? Because you pay my salary. Sabi ko, not everything in the Bible is true.
Yun, not everything in the Bible is true. Okay ah, oh, not everything in the Bible is true. Hindi siya naniniwala na alam mo yun. Malamang malaki, malaking uh, part ng Bible hindi siya naniniwala at uh, papaliwanag niya yan mamaya mga kaibigan.
Sinong nag-publish niyang Bible na yan? Printing press sila niya. And even itong Last Supper, who are the idiots there? Basta na lang ginawang santo, ito ang mga to sa painting, San Isidro, San Pablo, San Saint Jude, uh, Santo Rodrigo, kung sino na. Tell me if it is a very poignant story of the history of mankind, or
<laughs> Yun na. History ng mankind. At tinatanong niya uh, dun sa, uh, alam mo yung pinagbasehan niya, yung Last Supper. <laughs>
it is really a stupid one. Kaya hindi ako maniwala ng ganun. Kalukuhan. Kaya kung yan ang tinuturo ninyo, sabi ko mga pare, estupido kayo lahat. Ang ginawa niya, kinain ni Eve. Tapos si Eve, ginising si Adam, siguro katatapos lang, kumain ka rin. So kinain ni Adam. Then malice was born. Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun. You created some, something perfect, and then you think of a, an event that would tempt and destroy the quality of your work.
How can you rationalize a God? Maniwala. Oh, ikaw, I mean, maniwala ka? Hmm. Kaya nga sabi ko siya, maniwala niyang. No. So tayo ngayon, all of us are born with an original sin. Ang original sin, at sin, ano man yan? Was it the first kiss? O what was the seed?
So mga kaibigan, ha, ano pa rin ha, mga Muslim kasi sa Islam walang original sin. Oh, makikita nyo, dala-dala pa rin ni Duterte yung argumentong yan.
Bakit original? Nasa womb ka pa, may kasalanan ka na. Ni, tsuktsak mo lang yun ng nanay pati tatay mo, hindi wala ka bang kasali. Tapos ngayon, may original sin ka. Tangin ng klase. Anong klaseng reliyon yan? Ayan ang hindi ko matanggap.
Kaya't ang lahat ng
Ito, ito ha, mga kaibigan. So ito naman <laughs> yung ito naman yung uh, ano, ito naman yung uh, kay Pastor Quiboloy naman, ha. Hindi siya naniniwala, ah, hindi siya naniniwala sa Bible, ha. Marami siyang hindi pinaniniwalaan doon. Hindi siya naniniwala doon sa creation story about Adam and Eve. Ha? Kaya rinig nyo sa video kanina, hindi siya naniniwala. Oh. Basta yung mga mga religious tradition ng Christian, hindi niya pinaniniwalaan, ha? Yung beliefs, hindi niya pinaniniwalaan. But kinuha naman niya na spiritual advisor itong si Quiboloy. <laughs> Kinuha naman niya na advisor itong si Quiboloy na ano naman ang paniniwala kay Adam and Eve. Panoorin po natin.
naglilingkod, it is their choice to serve God. As it was given, this power was given to our first parent, Adam. Ano ang ginawa, mga kapatid, ng panahong yon ni Adan? Tiningnan niya ang kahoy. Kung kayo ay naroroon sa garden na yon, let us go back in time and let us look the situation in the garden. And let us assess the situation in which Adam was at that time. I can see how beautiful it was to exist in his time because I was God's apple of the eye. I was given everything. I cannot die because there is no death. I have no sufferings because there is no curse. It's all blessings. I am Sole inheritor of everything that He created. But I have the power of choice. Nung panahong yon, si Satanas tinapon na mula sa langit. Inaway ng Panginoon, inaway niyang Panginoon, si Lucifer pa siya, hindi siya nanaig, tinapon siya dito bilang espiritu. Ang espiritu ng demonyo o ni Satanas, hindi ninyo nakikita. Pero pumapasok yan sa tao. Kung minsan pumapasok sa mga hayop, pwedeng pumasok sa baboy. Tingnan ninyo yung pinalabas ng Panginoon, pumasok sa baboy, tatlong libong baboy, dumive sila doon sa may lawa, silang lahat namatay. Makapasok siyan sa ahas. Isa ring creation ng Diyos. Kaya ito'y pumasok sa ahas. Pagkatapos nakita niya ang taong ginawa at nainggit siya sa tao. Because that is the very position that Satan wants to have. To be the sole inheritor of everything. But there's only one difference in Satan's intent to rule everything. He wants God to get out of his throne. He wants God to be phased out. How can you do that?
Ayun mga kaibigan. <laughs> So malamang mga kaibigan, kung ikikwento to kay Digong, hindi maniniwala si Digong. <laughs> Pero ginawa niyang advisor to. Ha? Ginawa niyang advisor si Quiboloy. Hindi na eh, ano, hindi natin sila titirahan. Ha? Religious freedom nila yan. Bahala sila diyan. So ipinakikita lang natin dito mga kaibigan, kung alam mo yon, yung mga kontrahan nga na claims nila, yung mga beliefs nila. At ito pa mga kaibigan ha, atin din panoorin ito ha. Ito, ito. Ito naman ay anak ni Digong, si Sara Duterte. Oh, anong anong ginagawa dito ni Sara Duterte? Eh, sinusundan naman niya mga kaibigan yung tradition ng mga Catholics na ano, yung crowning of Mary. Ah, yung crowning of Mary. At ano yan, ah, anong tawag dito? Tradition niya ng mga Catholics, di ba? Ah, ano pa isa pang tawag diyan? May crowning. Oh. Catholic tradition po yan. And then, uh, panoorin natin, ano bang ginagawa dito ni Sara Duterte na anak ni Digong na naniniwala kay Allah? Oh, panoorin natin. Yun, si Sara, oh. Yun. <laughs> Yun mga kaibigan, so kita nyo si Sara Duterte ay nag, ah, ano, nag-practice ng ah, crowning of Mary. Ah, yung crowning of Mary, yan ay honoring si Mother ni Jesus, ah, na yan ay isang Catholic practice na ginagawa tuwing ah, sa buwan ng May. Oh. Ba, dedicated yan kay Mary. Ngayon, bakit ginagawa naman yan ni Sara Duterte? Ayun, hindi natin alam kasi si Digong ay graduate ng Ateneo de Davao. Oh, ang ah, Ateneo de Davao po ay ah, isang ah, Catholic school. <laughs> Oh, isang Catholic school at ah, ano mo yan, high school, elementary, high school, college, Catholic school po 'yan. Kaya alam niyo yan, paano paano ngayon na natin pag ah, ano yan, ah, pag ah, sabihin natin i-reconcile kasi si Digong po mga kaibigan, ha, si Digong ay may mga claim na rin nga. Ha, marami na rin niyang claim na siya ay ah, eto to ha, pakita natin na siya ay ah, sinasabi niya na hindi siya, anong tawag dito? Hindi siya Catholic. Ha, siya ay ah, Islam. Oh. Siya ay Islam. Duterte, I'm not Catholic, I'm Islam. Oh. Di ba? Ah, ito pa, ito pa. Part daw sa kanya ng ah, ng kanyang religion ay ah, hindi rin Catholic mga kaibigan. Ha? Oh, Duterte, ah anong sabi diyan nakalagay diyan? Duterte, there's there's a part of me which is Islam. Oh, yan ah, there's a part of me which is Islam. Marami po siyang claim mga kaibigan, marami siyang claim na siya nga daw ay ah, alam mo yon, malaking ah, ah, paniniwala niya ay ah, Islam. Okay, Islam po. Kaya lang ito ay ah, may malaki tayo diyang problema mga kaibigan. <laughs> Ha? Ito po ay tingnan natin mga kaibigan ha. May malaki kasi tayong problema diyan. Kapag ka kinlaim natin yan, ito mga kaibigan ha. Ito, ito, ito. Ayun! <laughs> Mali-mali yung press ko mga kaibigan eh. Di ba? <laughs> So ito.
Tama nga po si Digong, naniniwala siya kay Allah, 'di ba? Naniniwala siya sa mga, alam mo 'yon, Islam, sa religion na Islam. Tama po. Napakaganda po ng example niya na siya ay, uh, ayan, may baboy sa harapan. Oh, mukhang uh, ano ba yung hawak niya? Mukhang pigi. <laughs> Yun, oh, sarap na sarap siya mga kaibigan, no? Mukhang malaki pa yung uh, hawak-hawak niya nga. <laughs> Oh, di ba? Saka mga kaibigan, na uh, talagang Muslim siya. Talagang Muslim siya kasi nung pumunta siya sa Marawi, nagbow siya. Ah, nagbow. Ayun, yun siya. Yun yung picture niya mga kaibigan, no? Oh. I hope that Allah will someday be the light to the minds of everybody. Oh. Hindi po natin na ano yan, hindi po natin nabibigyan ng criticism yan. Bahala sila, religion nila yan. So pinapakita lang po natin dito mga kaibigan na yun nga, ah, hindi natin malaman, ha? Hindi natin malaman kung uh, ito ba eh talagang merong uh, <laughs> alam niyo yun? Mahirap i-explain mga kaibigan kasi yung inconsistencies niya eh sa kanya mga religious claim. Oh. Di ba? May mga inconsistencies kasi. Mahirap pong uh, i-prove yan na alam mo yon, siya ay baptized as Catholic. Uh, na-raise siya sa as Catholic. Oh, predominantly Catholic country tayo. So pumasok nga siya sa Ateneo de Davao, oh, which is a Catholic school. Ha? Eh ngayon, kung siya eh, sabihin natin naniniwala nga sa mga ganyan, eh alam mo yon, dapat eh, ano, dapat eh, hindi niya pinapagawa ng ganyan si Sara. Ay sabagay, oo nga pala, ba't ba natin pakikialaman? Religion nila yan. <laughs> Oh. Ba't hindi siya seriously nagpa-practice ng Islam? So parang claim-claim lang na siya eh, alam mo yon na uh, kasi sa Islam pagka ano, kailangan diyan ng daily prayers, uh, yung sala, yung fasting, belief dun sa kanilang uh, five pillars of Islam. Uh, eh, hindi naman pinapractice yan ni Duterte. Diba? Wala naman tayong record ni Duterte na nag-convert siya sa Islam. O, wala siyang, uh, anong tawag dito, uh, shahada. Oh, hindi siya nagde-declare ng faith ng Islam. At uh, anong tawag dito? Uh, hindi siya nga, alam mo yun, yung mga Muslim leaders, wala na mga nagsabi o sabihin natin na nag-recognize na siya ay Muslim. Oh. Basta siya lang sarili niya, nagke-claim siya. Kaya lang, yun nga mahirap eh. Pagka nakikita mong ganyan may mga baboy, <laughs> di ba? Contradicting na. Oh. Eh, ito pa nga ang isang uh, mahirap nito mga kaibigan. Okay, Islam siya. Uh, sabihin natin part siya ng Islam. Naniniwala siya kay Allah. Kaya lang, yung pagmumura, yung pag-inom ng alak, pag-engage sa mga immoral behavior, yung napakadaming kabit, eh forbidden po yan sa Islam.
Oh, ito pa ang pinakamatindi. Nung ano, nung si Matobato ay nagsabi, ah, nag-confess siya na bobombahin yung Muslim community sa Mindanao, yung mga mosque. <laughs> Oh, 'di ba? Mayroon siyang military offensive against the Moro population. Oh, 'di ba? May mga pagkakataon din na minak niya si Allah. Hindi ko lang makita yung video. <laughs> Oh, 'di ba? Kaya hindi siya hindi siya part ng Islam, kine-claim lang niya na Islam. Oh, 'di ba? Yun lang ang ating opinion diyan, hindi natin siya babakbakan ng todo. Oh. Ginagamit lang niya kasi yan para for political gain. Na claim-claim siya as part nga ng, alam mo yun, religious uh, ano na Muslim faith, 'di ba? Para maka-gain lang siya ng favor sa mga Pilipino Muslim sa Mindanao. Oh, ginagamit niya yung religion para sa convenience niya. Sometimes i-attack niya ang Catholic, 'di ba? Pero nag-pre-pretend siya na ine-embrace niya ang Islam. So ganyan yung mga style, ganyan yung lagi kong pinaniniwalaan, ah, pinapaliwanag sa inyo na dapat niyo paniwalaan. O a-attack siya dito and then ma, yung isa ay kakabigan niya ng konti, magiging uh, mabait siya doon, di ba? So yan nga, pretender nga eh. Di ba? Napakatinding pretender, lantarang pretender. Oh. Di ba? Yung actions pati niya, eh, alam mo yon, hindi, hindi ba parang pinuprove na siya ay devout follower nung isang faith nga? Oh, ina-attacks niya ang mga religious figures. Oh, tinatawag niya yung uh, Diyos ng ibang mga ano tao na stupid. Oh, yung yung uh, Papa sa Roma eh minumura niya. <laughs> Oo. Di ba? Marami siyang ano din mga kaibigan, anti-Muslim na alam mo yung rhetoric, mga pinagsasasabi. Oh. Di ba? Na doon sa Mindanao, puputulin niya yung mga ari ng mga ano doon, Muslim. <laughs> Oh, di ba? Napag ano niya, na, sinabi niya yan mga kaibigan. <laughs> Oh. Ay mga Muslim, di siyempre kasama doon yung ano, pag nasa Mindanao, di siyempre kasama nga doon ang mga Muslim. <laughs> Oh, puputulin daw niya yung ari. Di ba? So hindi Muslim, hindi part ng Islam si Digong, eh bahala na po kayo kung uh, saan yan kasali. <laughs> Di ba? Hindi, wala siyang religious claim na seryoso. Parang, uh, anong tawag doon na political theater lang niya. Pakana lang, mga pakita lang, pa-show lang. Ah, para nakadesign niya ang mga sinasabi niya para i-manipulate, di ba, yung mga tao.
'Di ba? Kasi talagang may ano, inconsistent kasi yung claim. Catholic ang background niya, Catholic ang, ah, actually pala Maranao ang, ah, mother niya, ang tatay niya ang Christian. Oh. Publicly, ah, kini-criticize niya ang Catholic, 'di ba? Alam mo 'yun, di siyempre kakampi sa kanya mga I N C, kakampi sa kanya mga Muslim, kakampi sa kanya yung kay Quiboloy, oh, 'di ba? Tapos yung anak naman niya, si Sara, practice-practice ng Catholic tradition. 'Di ba? <laughs> Ano 'yan? Anong, anong, anong klaseng tao 'yan? Contradicting. 'Di ba? Yung lifestyle, eh, alam mo yun, hindi rin bagay sa Islam. Kasi napakatinding magmura. Oh, may, may ganyan ba sa Islam? <laughs> 'Di ba? Kaya mga kaibigan, yung, ah, yung, ah, relig-, yung relationship niyan, ah, yung relationship sa, sa ibang mga, ah, religious leaders, eh, doon lang kay Apollo Quiboloy lang talaga naka ano yan. <laughs> Diyan lang yan nakakuha ng aral. <laughs> Di ba? Oh. Eh, yun ba naman gawin mo nga religious advisor? Eh di siyempre alam mo na. Oh. Kaya sa ating, uh, alam mga kaibigan, sa ating, uh, video ngayon, eh ito nga, atin nga lang, uh, binigyan ng konting, uh, substantive evidence kung, uh, ano ba talaga ang, uh, alam mo yun, ang mga baliktaran, saliwaan ng mga ano ni Digong, di ba? Hindi na, hindi na pwedeng ano eh, hindi na pwedeng paniwalaan ito ng, uh, anong tawag doon, ng, uh, mabilisan eh. Pagka kasi ano, pagka kasi pinaniwalaan mo lang siya bigla, eh ano yan, parang, uh, issue yan ng katamaran sa pag-iisip. Diba? Meron kang, uh, intellectual na katamaran. Tamad ka mag-isip kung, uh, nakikita mong, uh, iba't iba na nga yung sinasabi ni Digong, eh naniniwala ka pa. Di ba? Oh. Kaya mga kaibigan, na uh, kung talagang halimbawa ay ito nga si Digong ay part daw niya Islam, so part din siya as Muslim, kaya lang hindi nga ano, hindi nga kasi natin nakikita sa kanya yung, uh, ano ng, uh, Islam. Oh, di ba? Kaya hindi pwede na ano, hindi na pwede sabi na itong kanyang, uh, religious hypocrisy, eh anong tawag doon, paniwalaan pa natin. Ano lang siya kasi diyan, diyan siya convenient. Diba? Diyan siya convenient, uh, Muslim votes, diba? Uh, mga Christian votes. So, pagka pabor siya sa Kristiyano, eh di ayun, okay. Iba yung topic na ginagawa niya pag pagka Kristiyano.
'Di ba? Yung mga kinagagalitan ng Kristiyano, ah, yun ang tinatopic niya pagka siya ay nakikipag-usap o yung audience niya ay mga Christians. 'Di ba? Yung topic sa PhilHealth, <laughs> yung pagnanakaw ng gobyerno, oh, bangag si B B M. Pagka, pagka Christian ang kaharap niya, eh di ganyan ang topic niya. 'Di ba? Ganyan ang topic niya. Oh. Pagdating kasi pag nasa Mindanao, hindi naman siya ano, mga ano, iba yung iba yung promises niya doon. <laughs> So dito lang sa Luzon talagang ano, iba yung uh, pagkaka ano niya, alam mo yung mga plano niya, yung mga kanyang mga political gimmick. Iba, iba pagdating dito sa Luzon. Pero pag diyan sa Mindanao, eh alam mo yon. <laughs> Ano siya, mas las, ma, ano siya diyan, chapsuy. Oh, lutong Macau ang uh, mga pinagsasasabi niya diyan. <laughs> So mga kaibigan, hanggang dito lang tayo at uh, napakita naman natin kung uh, ano ba talaga itong si Duterte. Um, bahala siya, religion niya yan. Pero uh, pagdating nga sa politics, eh, wag po tayong papauto. <laughs> Manguto na siya ng manguto dyan sa kanyang uh, religion. Mag magsama na sila ni, ni Quiboloy. <laughs> So wala silang uh, mauto pagdating sa politics. Okay, maraming salamat mga kaibigan. Maraming salamat po. Uh, ito nga, binigay lang natin ang topic. Yung religion naman, yung uh, faith naman ni Digong. Uh, hindi natin siya babakbakan na mali yung kanyang religion. Kaya lang yun nga, ang ating uh, ginagawa lang ay yung uh, saliwaan, uh, yung contradiction, hindi fit na pag-uugali, di ba? Yung kanyang mga sinasabi, yung kanyang mga actions at behavior. So, hindi ganyan yung sinasabi niya na faith na nasa kanya. Uh, hindi ganyan. Oh, salamat mga kaibigan. Hanggang dito lang po at uh, sa muli pong uh, pag-vlog ko mamaya. Uh, maraming salamat po. God bless po sa inyo.